Ito, puputulin natin. Kita ko, eh, yung ref kasi namin na maliit, walang sahuran ng, sa, di ba ito yung, ano, sa yelo. Eh, walang sahuran. Eh, pag naglusaw, bumabaha dun sa mga nakalagay na pagkain. Kaya, ito, nakita ako. Puputulin ko si malaki, ay mahaba. Kaya, hahanap tayo ng solusyon. Kasi hindi naman tayo mayaman para bumili ng panglagay doon. Eh, nakakita ako, ito. Puputulan ko. Tiis lang. Hirap nga lang. Pero, kaya yan. Ang hirap maglagari. Ayaw mabunot. Ano ba yan? Hirap ba? Hirap eh. Dito, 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 ganyan. Ganyan. Hirap, guys. Ulit naman. Ganyan naman. Hirap eh. Dudulas. Lapit na. Kunting kimbot na lang. Ah, thank you, Lord. Hindi pantay. Hindi pantay. Siyempre, magaling ako. Kaya hindi pantay. Tumutunog ang hika ko. Napagod sa paglagari. Kaya sabi nung hika ko, "Meow!" Parang may pusa. Kailangan eh. Ay, thank you, Lord, isusukat na natin.